Ang LANDBANK ay tumulong sa amin noong taong 2019 sa pamamagitan ng Sikat Saka Program. Pero bago ang assistance ng LANDBANK, ang pagsasaka namin ng palay ay gamit pa ang tradisyonal na pamamaraan tulad ng paggamit ng kalabaw. Nang dahil sa tulong ng LANDBANK, sa pamamagitan ng aming Irrigators Association, kami po ay nakapagmay-ari ng mga ekipo tulad ng four-wheel drive tractor para sa pag-araro, rice transplanter sa pagtatanim, at rice combine harvester sa pag-harvest ng palay. Dahil dito, kami po ay nakaranas ng pagbaba ng aming mga gastusin sa pagtaas ng aming kita.